Ayan, so maraming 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 salamat sa pag-scan ninyo doon sa QR code. Kaya ngayon kayo ay nandito sa video na ito dahil gusto ninyong malaman kung bakit nagkakaroon ng pera ang aking GCash account. Okay, so bago ang lahat, nais kong ipakilala sa inyo ang aking sarili. Ako po si Professor Vincent Torre Bongolan. Ayan, so I'm a data scientist by profession with more than 18 years of experience in technology and analytics. Ayan, so nagtapos po ako ng kursong Statistics sa Polytechnic University of the Philippines. And at the same time, nakatapos din po ako ng Master's Degree in Applied Statistics. Okay, so kumuha rin po ako ng kursong Bachelor of Laws at the Polytechnic University of the Philippines din. Okay. Ang aking trabaho mula nung ako'y gumraduate o magtapos ng aking pag-aaral ay pagiging statistician hanggang sa maging data analyst ako, hanggang maging data scientist and so on and so forth, hanggang sa maging business intelligence manager, business insights manager 2, at ngayon ay director for data and analytics sa isang napakalaking kumpanya sa Makati. Okay. So, yan po yung aking background. Wala po akong ginawa sa loob ng 18 years of my careers, kundi mag-research, mag-aral ng tungkol sa mga opportunities na maaari nating mapakinabangan online. Ayan. So, nagtuturo din po ako sa De La Salle College of St. Benilde ng mga kursong Descriptive Analytics, Predictive Analytics, Prescriptive Analytics, Big Data Fundamentals, Data Warehouse Fundamentals, at Social Media Analytics. Okay, dahil po sa Social Media Analytics na aking tinuturo, ay mayroon tayong mga tinatawag na YouTube channel, mayroon tayong TikTok, mayroon tayong tinatawag na Facebook, meron tayong Shopee Shop or store, at ngayon ay mayroon tayong TikTok Shop. Diba? So yan yung mga option na kung saan ay nagkakaroon tayo ng passive income. Okay, so para sagutin bakit nagkakapera yung aking GCash. Dahil dyan, as an analyst, ako po ay nagtuturo sa mga estudyante na gumagawa ng kanilang research thesis o dissertation. Kasi napakahalaga ng research thesis o dissertation. At ang maganda nito, hindi po ako naniningil ng napakalaki dahil 500 lang o kaya pro bono o kahit magkano lang pwede na.